Olivia, kung gusto mong gumanti sa kanila, tutulungan kita. Pero hindi ito yung tamang paraan para labanan sila. Alam mo kung gaano sila kadelikado.
Kakampi ko si Elias. Kami ang magpapabagsak sa mga Buencamino.
Sino ba siya para pagkatiwalaan mo? Ano ba ang motibo niya para gawin to? Para tulungan ka.
Si Javier Buencamino. Siya ang totoo kong ama.
Baka kaya tayo pinagtagpo, Elias. Ang kalaban ko ay kalaban mo rin.
Pagbabayarin ko silang lahat. Pagbabayarin natin silang lahat.
Ibabalik natin sa kanila kung ano yung ginawa nila sa atin. Sisirain natin yung buhay nila gaya ng pagsira nila sa buhay natin. Lalo na si Victoria Buencamino. Kailangan ba ng motibo para tumulong sa isang tao? Kaya mo nga pala ako tinulungan noon pagkatapos mo kong barilin. Dahil may iba kang pakay.
Olivia, hindi naman sa ganun.
Philip, ibahin mo si Elias. Niligtas niya ako nung halos mamatay ako. Tinulungan niya akong bumangon at lumaban. At higit sa lahat, nagpakatotoo siya sa akin. Hindi katulad mo. Puno ng galit yung puso ko. At kasama ka sa dahilan kung bakit ganito ako ngayon. Maaaring totoo yung pinapakita mo malasakit sa akin ngayon pero huli na. Masyado mo na akong nasaktan. At hindi ko kayang tumanggap ng tulong sa isa sa mga tao na nagdala ng hirap at pasakit sa akin.